Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating araling umaga ay, Ang Diyos ay ang Masusunod. Ang Diyos ay ang masusunod. Kung meron po tayong problema, normal lang na tayo po ay tumawag sa Diyos at naisin ang dagliang solusyon. Gini po sa panahon na meron tayong sakit, na sana'y pagalingin tayo ng Diyos agad. O kapos sa pinansyal, na sana'y mapuno agad ng Panginoon ating pangailangan. O kung maaari, sana wala tayong problema, sakit o pangailangan. Ngunit wala ba ating mga minamahal na sa ating buhay, hindi tayo kundi ang Diyos ang laging masusunod. Kaugnay po rito para sa akin ang nangyari sa Mark five, twenty-five to thirty-four, ukol po sa isang babaeng may sakit. Ay sa verse twenty-five, siya po ay labindalawang taon nang dinudugo. Ay sa verse twenty-six, hirap na hirap na siya sa sakit na iyon, at marami ng doktor ang sumuri sa kanya. At naubos na nga ang kanyang ari-arian sa pagpapagamot, ngunit hindi pa rin siya gumaling. Nakakalungkot, lalo pang lumala ang kanyang karamdaman. May pa naman na nangyari po ba? Ano ba nangyari? Naisip mo babae na kung mahipo lamang niya ang damit ng ating Panginoon Yesus, siya po ay gagaling. At ganoon nga nangyari. Ay sa verse twenty-nine, nang hipuin ng babae ang damit ng ating Panginoon, agad tumigil ang kanyang pagdurugo. At naraman, naramdaman niyang magaling na siya. Ngayon po sa puntong ito, maaaring magtanong tayo kung pagalingin din pala ng Panginoong Yesus ang babaeng ito, ba't hinayaan niya pa na siya'y maghirap ng labing dalawang taon? Ba't hinayaan pa ng Panginoong Yesus na maubos ang kanyang ari-arian sa pagpapagamot? Bakit hinayaan pang lumala ang kanyang sakit? At marito po ang ating mga tanong ukol po sa ating buhay, ukol sa mga pagsubok sa ating buhay. Ba't hindi lamang tayo iiwas ng Diyos sa mga pagsubok? Maaari ba po ang nais at plano po ng ating Panginoon? Maaari ang nais niya at plano niya at tayo po'y umasa, magtiwala at sumandal sa ating Panginoon lamang. Maraming salamat po.